Naramdaman na malayo pala ang Coron.
Alright, good morning mga kagala. So welcome again to my channel mga bossing.
Sige.
So mag one way pala kami ngayon pa Coron. Kaya mga kasama ko.
Ayun na to.
Yan.
Nabuksan na to. Kaya lang.
Nabuksan na. So yan, mga kagala. Kita-kits na tayo sa Coron mga kagala. Let's go! Yan mga kagala, yung kasama natin, oh. Yan mga kagala, ito yung sitwasyon natin dito. Di po target. Kasama rin natin yan, yung bangka na yan. So kami, one way pa Coron lang. Ayan, sila may ano, may pasahero. Bilis mga kagala. Ayan, mga kasama namin. Ayan. Yun. Yun mga bossing. Boss Kenneth natin, oh. Boss, anong ano yan? Grupo. Ah, boss. Ulam namin para sa tanghalian. Mahaba-habang biyahe. Isa pa, kain-kain lang.
Inihaw na prinitong pusit.
Ha?
Inihaw na prinitong pusit.
Inihaw na prito pusit. Ayan mga boss. Yan, ito nga yung kusina namin. Yan, magulo kasi magulo rin yung mukha ko eh. <laughs> Huwag nyo na pansinin yan. Tsaka yung ngipin ko, huwag nyo na rin pansinin. Ganyan na talaga yan yung ngipin ko. Ayan. Then mga boss, yung buhay namin dito mga bossing. Mga kagala. So, parang seaman na rin kami dito kasi lagi naman kami sa ano. Lagi lang rin kami dito sa dagat. Kaya ganun talaga ang buhay seaman. Tapos medyo ano pa, maalon, malakas. Wala tayong magawa, ganun. Hindi natin hawak ng panahon eh. Kaya ingat na lang tayo mga boss. Ingat na lang. Oh, may fishing rod pa kami. Pero baka mahulog eh. Wala. Minsan nag-fishing rod din kami. Siyempre. Pero ngayon medyo malakas. Ang biyahe namin ay 6 hours o 7 hours ganun. So umalis kami ay alas 10. So darating kami doon hapon na. Kaya tulog-tulog muna tayo.
Yun nga mga kagala, so sobrang haba ng biyahe natin mga kagala. Almost kalahati pa lang siguro yung natatakbo natin. So time na ay alas 4. Alas 4 na ng hapon mga kagala. So ilang hours na? Ang lakas kasi. Alas 4, 11 kami ay 10. Umalis. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 6 hours na kaming nakabiyahe mga kagala. So kalahati pa lang, palagay natin mga 5 hours pa. Oh, anong oras na? Dating namin ng Coron. Tapos pagdating ng Coron mga kagala, loading pa. Tapos kinabukasan, biyahe na naman kami. Ganun talaga ang buhay. Hindi natin hinihiling na lumakas yung dagat. Siyempre, panahon-panahon lang talaga yan. Tingnan nyo, ayan o. Ayan.
So kanina hindi na natin na video sa doon banda sa unahan na medyo malakas talaga doon. Dito medyo kumalma. Doon banda part ng Patuyo, Linapacan, Palawan. Tawag ko. Sobrang lakas talaga mga kagala. Hindi na tayo nag-video kasi nga yung tubig dagat nagabasok. Baka mabasa yung cellphone natin eh wala na tayong vlog, di ba? Kaya mga kagala, matulog muna tayo. Tulog muna tayo because English na naman ako ya. Kasi ano, naantok naman tayo. Tulog naman tayo mga ilang oras. Gising na naman. So, yun lang.
Ngayon, mga busing, wala. Medyo malapit-lapit na rin tayo sa Coron. Yan. Yung bukid niya na yan. Bukid. Bukid na Coron niya. Sorry.
Thank you for the kiss. Hey! Bayaw niya. Did you throw up last night?
Yan mga bossing, yan yung Coron. Gabi na tayo. Yan yung mga kagala, karating na rin mga gago. Bye.
Uwi ka na, sa linya, huwag dito.
Bas? <laughs> Umalis ka ba, boss? <laughs> Yan, sa Coron na kami mga kagala. So, nga dito na lang mga kagala. Bye.